Good morning mga kajang, have a nice day. Welcome to my channel. Ay, mga kajang, andito na naman tayo. Pick upin natin yung mga suki natin dito. Ayan, suki natin si Madam. Kunin natin yung mga lata niya at punong-puno na. Ito guys, ayan, sa main road tayo. Mga kajang, ayan, maganda ang panahon. Ayan, okay ang panahon natin, mainit. Ayan. Ayan, medyo tinanghali na tayo mga kajang. Tinanghali na tayo mag-ikot. <laughs> Okay pa tayo ginawa. Na-pick up kasi na yung ano natin, buyer natin sa Wilkins. Kaya tinanghali tayo ng ikot. Ayan, samahan niyo ako. Mag-kuha uh, tayo nitong mga ano, lata. Ayan, let's go. Oh, ang daming lata. Isang sakong lata. Ito ay tuyo. Hindi ako kuha sa tuyo.
Di ba? Wala namang naka
Pa. Ito pa. Stick po. Ora.
Oh, etong kape mo.
Ito pa, meron pa siya ng mga bote. Ang daming lata. Timbangin muna natin. Tayo sa main road. Hello! Ayan, kita ka na ha. Ayan, panoorin mo ako sa YouTube. <laughs> Ang bote ng daming bote ng gin. Sige. Oh, tropa! Tropa. <laughs> Tingnan natin yung ano, kalakal ni Bossing. Uh, kalakal. Sa main road tayo. Ayan. Ayan, si Haring Araw. Napaka <laughs> init na mga kadyang. Oh. Oh, malinaw na malinaw, walang harang. Si Haring Araw. Ayan, ang linaw ng ano, kalangitan. Linaw ng kalangitan. Ayan, mainit na tayo mga kadyang. Init na.
Diba? Upuan na sira. Upuan na sira. Yung mga ano, plastic. one point five. Ayan, naglilitinda si Busing ng mga ano, pagkain dito, mga linuto. Ayan. Ah, bili na kayo dito sa ah, uh, Rock two. Ayan, maraming ano to. Sarap magluto ng ulam. Mga pansit, spaghetti. Ayan. Ayan si Busing. <laughs> Ayan. Timbangin muna natin to. Main road. Why? Why? Ayun lang. Sige. Okay, sige. Ang ganda dito mga kapatid. Malilim, ang daming puno. Ayan, maraming punong santol. Wala nang bunga. Wala nang bunga. Nakaraan may bunga to eh. Ano. Ah, sige, wala. Pag, basta hindi pa ako mapuno ha. Kasi baka pagbalik ko puno na ako. <laughs> Oo. Pag ano, basta hindi ako mapuno, dadaanan kita ha. Come. Oo, kasi pagbalik ko kasi baka marami na akong karga niyan. Oo. Mga katsa, dito tayo sa mga suki natin. Ayan. Ito sa street na to. Kaya kukunin natin si suki natin dito, si Madam, yung nag-iipon ng mga kalakal. At pumupunta palagi sa bahay natin. <laughs> Nakakaawa naman. Kaya kunin natin ngayon, pick upin natin. Kasi nung nakaraan kasi nasiraan tayo. Nasira yung sidecar natin. Nagpalit tayo ng shock. Kasi yung shock, nag-stack up na yung shock natin. Sobrang bigat ng mga karga <laughs> natin. Ayan mga kadyan, so pinalitan natin ang shock yan. Ayan, bago na yung shock niya. Bago na yung shock. Ito pa, bagong shock. Ayan. Kaya hindi tayo nakapag-ikot nung nakaraang araw. Kasi inayos muna natin yan. Pupunta natin dyan, yung suki natin dyan. Nag-iipon ng maraming kalakal. Yan. Ito marami si Madam, mga one point five. Ayan, suki din natin si Madam. Ayan, maraming pinta ng mga one point five sa mga bote. Ayan, mga kuha natin yung Wilkins. Oh. Kailangan natin ito bote ng ano. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve. Yan, yan, yan. Mainit na. Yan, ganda ng panahon. Ganda ng panahon mga kadyang. Blue, blue na blue ang kalangitan. Walang kaulap-ulap. Ayan.
Dito ba? Oh, sa sa ano.
Ayan, siya dyan. Ayan. Ito na. Ito plastic. Ito mga one point five. <laughs> Thank you. Salamat. Okay natin sa Wilkins. Ayun tayo, baka may mga kalakal dito sa dulo. Ayan.
Nga ako narinig ko, ay, para si kuya.
Ah, kaya ako, ayan, ang daming kalakal.
Kunin mo yung baboy ko, kuya.
Ano? Ah, ito pa, baboy pa. <laughs> Yung baboy yun. <laughs> Ay, si Musing. Saglit lang, saglit lang, ha, saglit lang. Ayan. Daming kalakal yung yung mga Wilkins pa. Ayan. Ayan, daming Wilkins yun ito. Dito tayo, dito tayo magtimbang. Napakainit.
Hindi, ito muna para ilalagay ko doon sa loob.
Oo, sige, sige. Ilang piraso yan?
five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, ha? twenty-eight, pati yung bobog.
Oo, sige, sige.
At ilalagay ko na doon.
Sige, sige. Lagay mo lang. Dito lang parte sa may malapit sa may side ng wheel, side wheel. Sige, sige. So, timbangin natin itong mga karton. Ito pa, may mga plastic pa. Mga upuan. Dami. Daming Wilkins sa mga bote. Oh, tambak oh. Ang dami mong absolute oh. Oh, ayan, mga sako-sako plastic. Ang marami, okay natin. Ayan, doon pa sa dulo, nakapila oh. Nakapila yung mga kalakal natin sa dulo. Diba, si sukay natin. Ito, ito mga plastic bote. Ayan. Ayan. Mapuno na naman tayo dito. Sana, para makauwi tayong maaga. <laughs> Ayan. Ayan, timbangin muna natin ito mga kadyang. Ayan, timbangin muna natin. Mm-hmm. Ayan, one point five. Ayan, one point five. Absolute, oh. Ayan, palagay mo na.
Namin ganyan, pag si Edwin pa yan, iba eh.
Ayan, timbangin muna natin. Ayan, ito ko. Ayan, mga bote lata.
Ah, konti lang.
Ayan.
Wala pang naipon.
Sa YouTube. Kaway. <laughs> Ayan na muna tayo dyan. Oh. Ano, uh, mga kadyang, kasi may mga ano dyan, may mga kalakal pa dyan sa dulo.
Ito sila yata.
Ayan. Ah, kinuha niya, kinuha niya.
Hindi ko lang alam.
Ah.
Tinawag ko na.
Oh, sige.
<laughs> Kasi tuhod ko mag-akyat doon.
Ah, wow.
Ah, mga tumutunog yung ano ko.
Saan?
Ay.
Okay, mga plastic, ito, mga plastic, ayan.
Mga ano, mga medyas na.
Mga bote. Ah, andun sa taas yung ano mo, electric fan. Ah. Uh, uh, tila ko yung manok ni Boss. Oh, may mga kamyas pala dito. May mga kamyas. Oh. Ang dami, mga bunga na. Oh. Sarap pangpangat sa isda. Kamyas.
Ayan, tilaok. Tik tilaok. <laughs> Ayan. Ayan, ayan ba? Sige, sige. Akin na na. Yung mga electric fan natin. Pagin natin. Ang dami. Ay, ito na. Busing. Ayan, ito. Hmm. Kaway kayo, busing. Kaway ka, busing. Nasa YouTube tayo. Kaway. Kaway. Sa YouTube tayo. Yes. Ayan na. Hmm, diba? Ah, sige, ito. Hmm. Ito, ito na, ito lang, busing. Ito lang, natatatlo, tatlo. Sige, sige, sige. Ah, meron pa yan? Sige, sige. Electric fan, mga sira na. Electric fan. Oh, Miming, Miming. Oh, dalawa si Miming. Oh, oh. Dalawa. Oh. Miming. Oh, Miming, oh, oh, nagtatago. Ano, Ming? Ano, ano, Ming? Ginagawa mo dyan, Ming? Ming, ginagawa mo? <laughs> Ano ginagawa mo? Oh. Ito, isa, oh, si Miming itim. Si Miming itim. Oh, Ming, Ming. Ming. Oh, hello. Nakakatakot. Nagpipis. Oh, hello, nagpipis nga. <laughs> Nagpipis nga. May sipon. Yan, may sipon. Oh. <laughs> Meow. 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 Oh, sumasagot. Oh. Meow. Si, si Miming itim, nakakatakot yung mata, oh. Oh, parang galit. <laughs> Ayan, antayin natin si Madam. May kinukuha pa. May kinukuha pa. Ayan, sarap ng simoy ng hangin. Ayan, ito na. Sarap ng hangin. Oh. Presko, presko. Ayan. Hmm. Tuba-tuba. Kilala niyo ba ito, mga kanya? Ayan, tuba-tuba. Ayan, kasi. Ayan, kami. Meron ba sa taas?
Kuya, nabili rin ba kayo ng ano, batya?
Oo, oh, nabili rin. Kaya mga ganyan, nabili ako mga ganyan. Kaya mga ganyan, sa plato. Batya, nabili ako. Hmm. Lagay mo lang dyan, busing, kay pagsabay-sabay na natin timbangin. Ibaba mo na lahat para sabay-sabay na natin timbangin. Kaya ibaba mo na dyan. Ay, hindi ito, wala ito. Hindi ito nakuha. Hindi na ako kuha ito. Sa, sa basura lang. Basura. Ito mga plastic. Ito mga plastic. Ito mga plastic.
Ayan, sidecar natin mga kadyang ko. Puno, puno, puno na, puno, puno na tayo ng ano, Absolute. Marami tayong nakuha Absolute tsaka Wilkins. Kailangan natin si Madam kasi may kinukuha pa sa loob ng bahay niya. Nandun sa second floor. Ayan, sa taas. Oh. Second floor siya. Kinukuha pa yung mga kalakal doon. Ayan. Ang ganda ng hangin mga kadyang. Preskong presko ang hangin. Ayan, mga palangga, mga, mga galong. Kinuha pa ni Madam sa third floor. Ayan, ito. Wala kayo. Third floor pa yun. Ito sa taas. Nakataas. Ito pa, meron pang platuhan. Platuhan. Malutong to. Ito. Malutong. Ayan, mga kadyang ko. Ito, bakal. Ang daming bakal ng mga, mga ano, tubular. Galing sa fourth floor. Ah, fourth floor, third floor. <laughs> Third floor pala. Hintay pa natin kasi may kinuha pa sa taas. Bakal pa ata yun sa taas. Dagdag pa natin dito sa timbang. Huwag naman. <laughs> Okay. Ay, dami. Daming lata. Saglit lang na. Kaya tapusin ko lang to ha. Tapusin ko lang to. Oo. Oh, meron pa daw doon.
Mayroon pa pa.
Oh, ito pa, toyo. Hindi na kukuha ito, toyo. Papa ito plastic mo. Ha.
<laughs>
Ito pa, hindi na kukuha ito. Ito, panali. Hindi na kukuha yan. Yan. Ayan, ayan, suki natin. Nanay, ah. Ayan. Itimbangin natin to. Pupunta pa tayo dun. Suki pa tayo dun. Maraming Wilkins dun. Baka may Wilkins na siya. Yes, nung nakaraan, marami tayong nakuha na, na ano, Wilkins. Yan, let's go. Mainit na mga kadyang. <laughs> Sobrang init. Yan.
<clears throat> Tako mo, tako mo. Hmm, kaway muna, kaway muna sa YouTube.
Ay, naku kuya, wala akong ano.
Oh, yan si Buboy, oh, kaway muna sa YouTube. <laughs> Hala si Madam. <laughs> Ayan, ito na mga plastic. Oh, cute ni Doggy. Oh, oh, oh. Oh, hello, Doggy. Ayan. Hi. <laughs> Ayan. Ang ganda, oh. Ang linis ng ano, ano, balahibo niya. Labrador. Ah, kaya pala may lahi, lahi, ano. Lahi siya, kaya laki. Ang pino ng ano, balahibo. Ang ganda. Yan, oh, cute. Ang cute yan. Hello, Doggy. Yan. <laughs> Ayan mga kadyang, grabe na ang init mga kadyang. Pero puno, puno na tayo. Makakauwi na tayo mga kadyang. Ayan, sobrang init na. Ayan. Ito. Ayan. Doon yung sidecar natin sa ano, sa dulo doon. Ayan, babalik tayo doon. Kinuha lang natin kay Madam yung Wilkins mo. Ayan. Sige. Oh, cute doggy.
Pasok, pasok.
Hello, doggy. Hello. Oh, doggy. <laughs> Ayan. Bitawan na natin. Awan po. Ayan, karga na. Ito mga kadyang, kakarga na natin to. Mga electric pa. Nakakuha tayo mga planggana. Ano, divider. Ito, puno na tayo. Ayan, extension na tayo ng carton. May mga bakal tayo dyan, tubular. Ayan, puno na tayo ng mga plastic, bote, lata, ayan, mga ano tayo, mga absolute, Wilkins. Ayan, mainit na mga kadyang. Mainit na. Kilala niyo ba ito mga kadyang? Yung ano na yan, kahoy na yan. Panglinis sa kaldero yan eh. Matulis yung dahon. <laughs> Kilala niyo ba ito? Ang tawag dito? Anong tawag dito, bossing? Kilala mo ba kung anong pangalan yan? Kalimutan ko rin ito. Sa, sa uh, probinsya namin, marami yan eh. Panlinis sa kaldero yan. Nililinis, matulis kasi yung dahon nito. Ayan, no? Panglinis sa kaldero. <laughs> Kalimutan ko lang yung pangalan. Baka kilala niyo mga kadyang. Hulaan niyo na lang. Ayan. Ayan, gano'n tayo. Karga na natin ito mga kadyang. Karga na natin kaya mainit na. Sobrang init na. Ayan. Dumadagundong na ang init. <laughs> Parang summer na. Ayan. Karga muna natin to. Let's go. Mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Ayan. Apaw-apaw na tayo. Extension na tayo. Ayan.
Tayo mga kadyang, punong-puno na tayo. Ayan po. Uwi na tayo mga kadyang, sobrang init na. Ang mga karga natin. Punong-puno na tayo. Bye-bye na mga kadyang. Bye-bye. Thank you for watching. God bless. Init na. Grabe init. Ayan, tingnan nyo naman ang init mga kadyang. Ah, bilog na bilog ang buwan. Ayan, walang karang-harang yung kalangitan. Napakainit. Ayan. Ayan. Halika na, titimbangin na natin to. Woo! Saan yung tao dito? Wala. Ang bote. Ayan. Puno na tayo mga kadyang. Ayan, eh, si nanay. Ito, nagpahabol pa. Ang daming bote. Ito po. Oh, daming bote. Oh. Kalahati. May isang sako na. Eh, puno na tayo. Ayan, oh. Nagpahabol pa siya ng bote. Eh, karga pa natin to kasi kawawa naman. Ayan. Bilangin natin. <laughs> Let's go. Bilangin natin. Ako, suki natin. Oh. Solid suki natin. Oh. Okay na, okay na. Oh, ayan, oh. Ayan. Suki natin yung palagi. Maraming kalakal yan.
Hmm.
Marami palagi kinakukuha natin kalakal sa kanya. Oh. Sipag mag may punang kalakal. Iniikot niya to buong subdivision.
Hindi ka pupunta doon.
Saan? Ha? Saan?
Section eight.
Hindi, bukas naman. Eh, dito nga unahin muna kita bukas dito.
Ah.
Tapos papunta ko doon. Doon ako sa ano, may sa may ilog. Sa ilog ang ano ko, ang schedule ko.
Pupunta rin ako Section eight. May trabaho ko doon.
Oo.
Eh.
Sa ilog ang ano ko, schedule ko.
Mga gawain.
Inuna, inuna lang kita dito eh.
Gawain bahay.
Hmm.
Luluto.
Sige mga kadyang, extension na tayo.
Okay.
Nagbabay na ako pero babay na uli kasi babay na, babay na naman, babay na.
Bye-bye.
O ayan, bye-bye. God bless. Thank you for watching. Yan. Ayan, it's okay natin.
Thank you for watching mga kadyang.
Yan.
Please subscribe my YouTube channel.
Mabait, mabait na suki, masipag mag-ipon ng kalakal.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang.
<laughs> Uh, bye.
God bless. Bye-bye.